Nandito na tayo sa sementeryo dito sa Memorial Urdaneta. Ayan. Sila rin yan, Bentong, bumili ng ano, kandila sa posporo. Siyempre buhatin na natin tong iba. At mamaya itatanim natin to. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi for another video. Araw pala ng Miyerkules, kuding ni Mia, at alas tres na ng hapon. Bali, kasama natin si Renyan. Ayan. Si Bentong. May dala silang tubig. Kasi pupunta kami ng sementeryo ngayon mga Kanoypi. Maglilinis ng puntod ng aking nanay, tatay, kapatid, yung lola at lolo ko. Bali, punta tayo doon sa memorial. At bibili pa ako ngayon ng ano mga Kanoypi. Samahan nyo pa kami, bibili ng halaman na may bulaklak. Itatanim natin doon sa ano, sa sementeryo. Bali, dala pala natin yung ano, yung payong kung sakasakaling mainit doon, at may stand pa yan. Hindi na yan, nakatali. Ano, tara na.
Tara, tara. Go, go, go! Go, go, go!
Ayan mga Kanoypi, ganitong bulaklak yung ano, bibili natin.
Yes po.
Magkano to?
Mga yan, seventy-five, sir.
Walang bawas.
Bigyan ko tatlo two hundred, sir. two hundred, sir.
Magkano?
Para, para po naging seventy na lang, oh.
So ito mga Kanoypi.
Ayan, bibili daw ng merienda nilang dalawa. Ano bang merienda nyo?
Ngayon daw.
Hindi pa lang nag-uumpisa, may merienda na agad.
Puro ganyan. Ay, ay, hindi na.
Ito sa akin. Cobra.
Sino?
Tara. Ayan, punta na tayo ng sementeryo. Mamaya na yung merienda. Soft drinks lang muna. Let's go!
Go, let's go.
Tan, tan, tan. Baba na tayo mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa sementeryo dito sa Memorial Urdaneta. Ayan. Sila rin yan, Bentong bumili ng ano, kandila sa posporo. Siyempre buhatin na natin tong iba. At mamaya itatanim natin to. Ta. Oh.
Simulan na natin ang pagdadamo dito.
Malinis naman na eh. Ano, nakabili ka? Oh, sindihan mo na. Ayan, si rin yan, oh. Bali nandito yung ano, yung tatay ko, yung kapatid ko, tapos yung pamangkin ko. Ah, kuya ni Budong. Yung nandito mga kanoypi. Ayan, si rin yan, nagtirik din ng kandila, oh.
Yan, itatanim din natin yan.
Ah! Ay, kala ko ako.
Kala.
Tapos kasi sawag niya eh.
Ha? Natawa ako sa'yo. Ba't di kayo tatawag?
Diligan na natin mga kanoypi.
Wilkins pa yung tubig mo.
Philippines. Philippines lang yung paglagyan mga kanoypi.
<laughs> Tama na yan. Oh. Dito na sa kabila. Ayan, si Rinya nagdadamo pa dito. Oh. Muna kami ti sabong.
Mani.
Tinanggal. Yan. Diligan na to.
Madida mala natin kasi yan kayo. Yan. Mabali magmulat to yan. Bali, tapos na kami dito sa puntod ng aking nanay. Yung puntod ng aking tatay, kapatid at pamangkin. Yan. Nakapagtanim na rin tayo ng bulaklak dyan. Ayan. Dalawa dito kay nanay ko. Right. Punta tayo dito sa aking tita. Bilis nakita na rin yan ah. Ayan, dito tayo. Tamnan din natin ang isa dito. Tapos yung isa dun sa lola ko. Ay, isa nakapag-igib na si Bentong mga kanoypi. Nakapag-igib kay Mia. <laughs> Merinda naman. Saan ka nag-igib, Bentong?
Nagigib ako kay Mia mga kanoypi.
<laughs> May tubig na pala doon kay Mia. Sakto pala mga kanoypi kung ano, kung kinuha ko sana yung pintura na sobra ko na nagpintura doon sa ano, sa may incubator. Ayan, pwede ko sanang i-lettering to. Pero babalik na lang ako sa susunod na araw. Ah, nalinisan naman na yung lapida. Pipinturahan na lang, i-lettering na lang yung ano, yung lapida. Ito, ang tawag nun, natanggal na yung pagka-lettering niya.
Sorry.
Babalikan na lang natin sa susunod yan. Ano, ayos na?
Ayos na mga kanoypi.
Ganyan? Tong?
Ayos na mga kanoypi. Punta din tayo dun sa kwan.
Doon.
Pag kwan nito. Kayod.
Doon sa kabila.
Hmm, sa kabila.
Ano ba naman yan?
Balang, balang at taon na lang to.
Grabe ni.
Ah, dear
Alam ko na.
Ikaw ay, baka nagpunta short.
Ayan, didiligan na. So sabi nung ano, pinagbin, pinagbilan namin nito, two times a day na didiligan. Pag ano, magdadala na lang ako ng tubig. Pag nadaan ako dito, saka ako didiligan mga kanoypi. Para kahit papano, uh, mabuhay itong ano, itong halaman na to na nilagay natin. Sige, damdaman pa na. Natanggal na rin yung ano, yung mga kandila dyan na natunaw. Yan. Para sa susunod, littering na lang. Tapos na kaming nagtrabaho dito sa memorial. Nakapaglinis na rin kami. Nakapagtanim na kami ng halaman na may bulaklak na. Tapos nakapagtirik na rin ng kandila. Ayan, babalik na lang siguro sa mga susunod na araw dahil ililittering ko pa to mga kanoypi. May dala kaming payong kanina, hindi naman namin nagamit. Ano, kumusta naman? Pagod?
Pagod mga kanoypi.
<laughs> Pagod daw.
Mainit, mainit.
Ayos ah. May coke ka na. Anong kulang niyan?
Ano?
Ano?
Big bite.
<laughs> Tara na tong. Andyan si ano, si Mia.
Saan, saan kaya pupunta si Kanoypi? Baka bibili ng merienda natin mga kanoypi.
Tundo.
Bali, bibili ako ng burger mga kanoypi. Alam kong napagod yung dalawa eh. Kahit hindi nila sabihin sa akin, alam kong gutom na sila. Ramdam ko yung tiyan nila. <laughs> Tignan niya, natatawa si Bentong eh.
Oh.
Ano, Bentong, tama ako?
Mabisina na tatyanan. <laughs>
<laughs> So, antayin natin. Nakapag-order na rin ako mga kanoypi. Antayin natin, apat na order, pati si Missus Ito na mga kanoypi, yung pagkain nila.
Mang George.
Alright, andito na tayo mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa bahay. Pahinga muna. Ayan. Mamaya magpapakain na ng manok.